Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good afternoon mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Mapapasugod nga itong si Raymond sa bahay nga nitong si Divina dahil pagagalitan nga niya itong kanilang anak na si Libby dahil nga sa pangbabastos nito dito nga kay Sherlyn, at dito naman ay mapipilitan na ngang sumama ng kanilang tahanan ito ngang bruhang si Libby dito nga kay Raymond. At dito naman ay pagbibigay uh, alam na nito ngang si Raymond kay Sherlyn na nauwi na ng kanilang tahanan ito ngang si Libby, kung kaya't agad-agad ngang pupunta at dadalaw na nga itong si Sherlyn sa bahay nga nila Raymond. Ngunit sila ay magugulat at mabibigla dahil nga itong si Libby sa laki ng problemang kanyang dinadala na halos hindi niya na alam kung ano ang kanyang gagawin. Kaya't dito nga ay maiisipan niyang tapusin na nga ba ang kanyang buhay, at magugulat nga ang isa sa kanilang makatulong kasama nga itong kanyang Lola Sonia na bigla na lamang mapapasigaw dahil makikita nga nila sa higaan itong ang si Libby na bumubula na ang bibig or wala na nga bang talagang buhay itong si Libby, at si Libby nga ba ang tatapos ng kanyang buhay dahil nga sa hindi niya na kinakaya kung ano man ang problemang dumating sa kanya dahil si Xavier nga ang kanyang unang minamahal at ito nga ang uh, sinasabi niyang kanyang buhay. Ngunit si Xavier nga ay uh, tinapos na ang kanilang relasyon at nakipagkaibigan na lamang ito sa kanya. Ngunit hindi nga ito matanggap-tanggap nito ngang si Libby ang katotohanang iniwan at inayawan na siya nito ngang si Xavier dahil sa kasamaan ng kanyang pag-uugali na minana niya sa kanyang Mami D. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!